May kakayahan ng Gilas na manalo sa OQT at ayon nga dito kay CJ Perez ay kapag nagawa nila ng maayos ang kanilang mga defensive plays at napagmimintis nila ang tira ng kanilang kalaban ay mas mataas ang chance nila na manalo, at sa opensa naman ay kaya nilang sumabay dito sa Olympic qualifying level. Walang problema sa opensa ng Gilas. Tama nga naman si CJ Perez, mahalaga ang depensa dahil kung nagawa nilang dumepensa ng maayos ay pwedeng magresulta ito sa turnover ng kalaban, pwedeng mauwi sa steal, 3 seconds violation sa loob ng paint, kung hindi naman kaya ay block shot na pwedeng mapunta sa Gilas team ang bola. Solid defense ang isa sa kailangan ng Gilas, lalong-lalo na nga sa 3-point area, pero mahalaga rin na magkaroon ng high shooting percentage ang Gilas sa free throw line dahil na rin sa malaki ang epekto nito sa laro, lalong-lalo na kapag dikit ang score kagaya ng laro ng Gilas laban sa team ng Poland. Ilang mintis ang nagawa ng Gilas sa free throw line noong last 2 minutes ng laro at 2 points lamang ang lamang ng Poland noong natapos na ang laro. Parehong mahalaga ang offense at defense. Ang ibig iparating nga lang ni CJ Perez ay solid ang kanilang opensa, kayang makasabay sa Olympic qualifiers level. Yung depensa lang nila ang napag-iiwanan ng konti na gusto pa nilang palakasin para ang kalaban naman ang magkaroon ng maraming turnover sa pamamagitan ng steal o mintis na tira. Hindi nga rin sasapat para sa Gilas team at para na rin sa mga Filipino basketball fans ang muntikang manalo, pero na-appreciate ng mga Filipino basketball fans yung ganda ng laban o laro at yung tibay ng Gilas, yung kakayahan na lumaban at magkaroon ng pagkakataon na manalo. Yun ang nakikita ng mga fans, konting-konti na lang panalo na. At dito nga sa Olympic qualifying tournament na mismo ay baon ng Gilas ang mga pagkakamali nila kontra sa team ng Poland at Turkey na iiwasan naman nilang maulit laban sa team ng Latvia at Georgia. Inaasahan na magiging dikit ang laro ng Gilas at mauuwi na naman sa kung sinong team ang mas matibay sa last minutes ng fourth quarter. Mas gusto natin yung sigurado na nga sana magkaroon ng malaking lamang ang Gilas na kanilang aalagaan o palolobohin pa hanggang sa fourth quarter. Ito yung pinaka-best scenario, pero magagawa lamang nila ito kung mag-click kaagad ang kanilang opensa at depensa. Yung mga tira nila pumapasok habang ang kalaban naman ay nagmimintis dahil sa depensa ng Gilas. Mahirap gawin pero posibleng mangyari. Pinakamalapit talaga na prediction natin, dikit ang magiging laro ng Gilas sa team ng Latvia at mauuwi ito sa kung sinong team ang mas maganda ang laro sa last minutes ng fourth quarter. Yung laro ng Gilas laban sa team ng Poland, pinakita ng Gilas na kaya nilang makalamang laban sa malalakas na kalaban. Yun nga lang, hindi nila napanatili ang kalamangan tapos Gilas pa ang nalamangan sa fourth quarter. Pero pinakita naman ng Gilas na kaya rin nilang makabalik o makahabol sa score laban sa isang malakas na team. Pinaka-best pa rin ang pakiramdam kapag panalo ang Gilas, kaya naman gagamitin nina Coach Tim Cone ang experience na nakuha nila laban sa team ng Poland at Turkey dito naman ngayon sa laro nila kontra sa team ng Latvia at Georgia. Davis Bertans ang makakamatch up nina Kai Sotto at June Mar Fajardo. Alam natin na mabigat nga rin si Davis Bertans dahil sa isa siyang NBA player, malawak ang experience sa high-level basketball competition, pero may kakayahan sina Kai Sotto at June Mar na makipag-compete na sa NBA level players. Dito na magagamit ni Kai Sotto at June Mar Fajardo ang experience ni June Mar laban sa PBA imports na nakapaglaro na rin sa NBA. Si Kai Sotto naman fresh from NBA ang ilan sa mga imports na nakabanggaan niya sa Japan B1 B League. Kaya hindi na ito yung dating Gilas, todo na ito lalaban para sa bayan. Mga players natin, hindi na ito yung mga mahihinang nilalang kagaya ng kanta ni Shehyee, all in na nga para sa bayan.
Assessment ni Coach Tim Cone sa Gilas, kaya nilang sumabay sa Latvia at lalaban sila para manalo. Hindi nga lang ganun kadali pero susubukan nilang kayanin na kunin ang panalo. Nabanggit nga rin ni Coach Tim Cone na sa size ay may laban ang Gilas at susubukan nilang ibigay ang bola kina Kai Sotto at June Mar Fajardo sa loob ng paint kapag nakalaban nila ang team ng Latvia at gagamitin nila ang dalawang bigs na ito. Beatable ang team ng Latvia at ang magandang senaryo ay matambakan kaagad ng Gilas ang Latvia at magkaroon ng magandang kalamangan ng Gilas laban sa team ng Latvia na kanilang aalagaan hanggang sa fourth quarter. Wala nang atrasan ito, todo bigay na ang Gilas team, walang mawawala sa kanila kaya maglaro lang sila ng nasa 100% at ibigay nila ang kanilang makakaya dahil nasa likod nila ang mga Filipino basketball fans. So win or lose, suportado natin ang Gilas team. Nakita rin ni Coach Tim Cone ang tune-up game ng Latvia at kaya nga niya nasabi na may laban ang Gilas at lalaban sila para manalo ay may kakayahan nga rin ang Gilas na manalo laban sa team ng Latvia. Handa na nga ang Gilas team, alam nila na wala nang atrasan ang laro at dapat may kumpiyansa, hindi kabado ang mga players natin dahil walang mawawala sa atin, walang pressure kumbaga. At ibigay lang ng Gilas players natin ang best game nila kontra sa team ng Latvia at Georgia. AJ Edu naman, papagaling na sa kanyang injury at maglalaro para sa team ng Nagasaki Velca ng Japan B-League. Sayang dahil walang Edu para sa Gilas ngayon sa OQT o Olympic Qualifying Tournament, pero hindi rin tama na pilitin natin na maglaro si AJ Edu dahil hindi pa siya magaling mula sa injury at buti na lang ay aabot nga siya sa Japan B-League 2024-2025 season at ang bago niyang team ay ang Nagasaki Velca. Kai Sotto, Japeth Aguilar at June Mar Fajardo, aasahan natin ang kanilang magandang laro sa loob ng paint. Mapa-opensa man yan o depensa, nakikita natin na mananalo ang Gilas laban sa team ng Latvia kung yung intensity ng laro nila ay kagaya nga rin sa ipinakita nila laban sa team ng Poland ni Jeremy Sochan. At yung experience na nakuha nila laban sa Turkey at Poland ay baon na nila ngayon. Alam ng Gilas kung saan sila nagkamali, kaya naman asahan natin na magandang laban ang maipapakita nila at yung pinakamatindi, may kakayahan talaga ang Gilas na i-upset ang Latvia at Georgia dahil hindi na ito yung Gilas na mahihinang nilalang, lahat ay lumalaban kahit sa maliliit na bagay na makakatulong sa team. Bigay todo ang mga Gilas players natin sa laro nila kontra sa team ng Latvia at Georgia.